Mga bagay na hindi nabibili ng pera. A better version of yourself. Diba? Good attitude. Time, hindi nabibili ang oras. Ang greatest power, especially sa mga mayaman, is napipili mo yung gagawin mo kasi may savings ka, tapos control mo yung time mo. Time for yourself, time for your loved ones, asawa, kids. Yan. Katawan, isa pa yan. Greatest wealth kasi hindi yan nabibili. Kahit bumili ka pa sa kung saan-saan, di mo makuha yung katawan na yan. Kahit anong inumin mo, inject mo. Kahit ako mag-workout para sa'yo, gaganda katawan ko. So, magandang ugali, magandang katawan, oras, tsaka health, yan yung mga bagay. Diba? Time. Yan, time spent, hindi na naibabalik yan eh. Ang pwede lang is matuto tayo sa pagkakamali. Have an open mind. Up to now, nagbabago yung mga health, mga workout, mga science-based, lahat nagbabago. Tsaka walang perfect. Kung perfect, nasa langit na tayo. So, kahit papano, may tulong pa rin yung mga inggit tsaka haters. Makinig tayo. Be a better version of ourselves. Tama kayo, mali kami, or not your daughters do. Tsaka isa sa mga superpowers natin, ang mag-say yes at mag-say no. Dapat meron tayong word of honor, palabra de amor.